Kasabay sa pagsikat ng araw nitong ikalawang araw ng Tanglawan Festival, dinala tayo ng mga siklista sa isang paglalakbike sa ating livable, walkable at bikeable city of San Jose del Monte. Ang taon-taong padyak sikad sa Tanglawan ngayong 2024 ay mas kilala rin bilang LakBike.
LakBike, no? Ito ay paglalakbay sa mga tourism destination sa lungsod tuwing Tanglawan Festival.
Sa dalawang magkaibang kategorya na 25 km at 45 km loop, nilakbike ng mga siklista ang kakalsadahan ng San Jose del Monte simula sa City Convention Center nitong September 7 at inikot ang mga pangunahing tourist spots ng lungsod tulad na lang ng Our Lady of Lourdes Grotto Shrine na kamakailan lang ay muli nang naibalik sa pangangalaga ng Simbahang Katolika. Isa sa mga naglakbike sa 45 km loop ngayong taon ay si James na literal na nilakbike ang San Jose del Monte dahil pinadyak niya ang lungsod gamit ang kanyang fat bike galing pang Marikina.
Actually, bike lang po talaga ang dala ko from Marikina hanggang dito. Nag-usap-usap lang kami ng mga kasamahan ko na magkita na lang kami somewhere sa bahay nila. So, nagbigay lang sila ng oras kasi medyo malayo ako. So from 3 a.m. 3 a.m. ako nag-ride out sa bahay.
Si James ay miyembro ng Neo Fat Bike League na nagsimula noong 2016 sa Fairview, Quezon City.
Mostly, mas gusto namin yung kagandahan ng Bulacan, lalo yung i-trail kami, mag-hike. Maganda ang Bulacan. Kaysa pupunta kami ng Rizal, babiyahe naman kami Marikina, napakalayo, traffic. Hindi katulad ng pag nasa area ka ng Bulacan, DRT or whatever, puro lusong na pauwi eh. Wala ka na magiging problema nun eh.
Samantala, habang ang iba ay naglalakbike, dinayo naman ng mga San Joseño ang Mega Job Fair sa City Convention Center na bahagi ng Tanglawan Turismo Trabaho Negosyo Expo 2024 na nagbigay tanglaw sa mga San Joseño job seekers. Dito aabot sa 696 na job vacancies mula sa 30 local and international employers ang hatid ng Public Employment Service Office at may kasama pang one-stop government services para mas mapadali ang pagproseso ng requirements ng mga aplikante. Ekstra saya ang pagdiriwang ng Tanglawan Festival ng 38-year-old na si Eileen dahil isa siya sa mga hired on the spot sa nasabing job fair.
Masaya-masaya po kasi tanggap po agad kasi balak ko po talaga mag-apply sa iba sana, kaso nga lang nakapalo nga po ako sa PESO po. Nag-try po ako dito pumunta. Eh di ko po akalain na ma-hired on the spot po ako.
Mas makulay na Tanglawan Festival at mas mayabong na turismo at trabaho ang dala ng LakBike at Mega Job Fair na mas nagpakinang sa lungsod ng San Jose del Monte. Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.